Dahil sa gold ang kamatis ngayon, so ang gagawin, susubukan ko to. Pasilip ko sa inyo dito yung mga kapiso, mga ka-farmers, yung tanim kong kamatis ang ito. Dahil nagpasilip yung init, tuloy-tuloy yung ulan dito. Ito yung kamatis na itinanim ko dito. So ang ginawa ko dito mga ka-farmers, ano, so experiment lang naman tong gawa ko. Dito sa line na to, tinaniman ko ng buto, tag twelve in-, twelve inches yung distance nila. Kaso yung iba hindi tumubo dahil tuloy-tuloy nga yung ulan dito. Mga gani-, ganyo, ganun, no? Kamatis yun, no? Di, yung mga nandito hindi tumubo. Dinaanan ng tubig dito sa lan-, sa line na to. Dito naman sila na-imbak. Mga ganito, oh. Ayan sila, oh. So hindi nagkapantay-pantay. So dahil ang ginawa ko dito, bumili ako ng kamatis. Gold kasi yung kamatis ngayon eh. Umabot ng three hundred yung kilo. So sabi ko susubukan ko yung kamatis. Tapos yung iba naman dito, ang ginawa ko, since na hindi sila nagkapantay-pantay, ipinunla ko na lang sila dito sa gilid. Bumili, bumili ulit ako ng tatlong batch na nga to eh. <laughs> Tatlong batch na yung nabili ko. Pinunla ko dito yung mga iba. Yung panglagay ko doon sa mga hindi tumubo, ayan. Tatanim ko dyan sa mga hindi tumubo na yan. Yung pangatlong batch nandito ulit. Nandito. Ayan o. So, pinunlaan ko ulit to ng kamatis. So, may nakapagsabi sa akin, kung yung ginawa ko daw, bumili na lang daw ako ng yung mga tumubo na, yung nasa seedling tray. So, sabi ko, hindi ko pa masyado gamay yung kamatis. Dahil dito sa amin, madami naman dito nagtatanim ng kamatis. May mga nagtatanim, hindi nila tinatamaan. Ang tumatamang sakit yung pangungulot daw eh. So sabi ko, pag bumili ako noon, baka tamaan ng pangungulot, sayang ng piso natin. So dito muna yung susubukan ko. Pag nakuha ko dito, napaganda ko dito, so bibili tayo ng mga nakapunla. So tawid na lang natin doon pag napaganda natin dito. So dito muna yung gagawin ko na experiment mga kagulay, mga kapiso. So susubukan ko dito. Dahil yung kamatis dito, yung kamatis ngayon gold. So medyo bumaba na ngayon. Susubukan natin dito na mapaganda natin. Masaganang buhay mga ka-farmers.